Magandang araw mga talongs TV, nandito tayo ngayon sa San Francisco, Lipa, Batangas. Yan pong nakikita niyo malaking bakang, yan po yung bakang buenas daw sa negosyo ni Kuya Dan. Ito po yung bakang may kuntil. Ito po hindi binebenta pero ito po yung matagal na rin sa kanyang alaga. Ayan po. Ito po ilang beses na natin na feature sa ating video, para kay pangatlong beses na. Pero ito niyo po yung talagang pagkaganda ng katawan ng bakang ito. Ayan po, kasalukuyan po siya ang pinapainom at pinapakain ng feeds.
Ay, ito kuya, parang ang ganda ng pagkabaka nito.
Ito, budget meal.
Kakaibang kulay ano.
May lahi pa.
Malahi na po siya ano.
Lahing Brahman.
Lahing Brahman nga siya.
Yan, mga lalaki.
Mga magkano po yung ganyan kalaki nyo? Ano?
Oh.
Wala naman nakukuha tayong pure na Brahman talaga. Ayan po yung mga ganyan. Oo. Ito na pong black niyo, magkano inaabot ito?
At
Ayan, magandang araw mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa San Francisco Lipa, Batangas. Ngayon po ay tayo magtatanong sa kay Danny dito, kay Danny Aranda ng mga baka niyang binebenta at marami po siyang dumating ng mga bakang torete ngayon. At samahan niyo ako sa video at sa araw nito sa pagdalaw natin dito sa San Francisco Lipa. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Nandito po tayo ngayon kila Kuya Danny. Ito po yung mga baka nila dito, mga pambenta. Ito yung isa. Ito po yung dumalaga tong kay Boss EJ po, no?
Lumalaga.
Ayan, no? Kay Danny, magkano niyo po inahalagaan itong mga ganitong baka niyo?
Ayan, yan yung budget nila.
Magkano po?
35.
35,000 daw ito. Ay, pong malaki-laki, pambenta niyo rin.
Oo, hindi ko yan. Malaki-laki na yan, mga patong sa 65.
Ito daw ay patong sa 65.
Malaking baka na.
May ilang ulo po ang baka niyo ngayon?
Ang parating ko 60.
16 ba?
Oo, nabawasan na ng may higit 30 na.
Madami ano? Ah, ayos naman po. Kumbaga nakabenta naman na kayo ng kalahati na rin.
Mga 20 na may higit ang tira.
Yun naman pala eh.
Mga budget meal, kalamitan na natira nila.
Ah, sige po, ipapakita ni kay Danny mga baka niya. Mga budget meal daw na iwan dito.
Iwan.
Ayan po.
Wala.
Ito mga malalaki, mga bakang norte. Ito po yung mga ganyan kalalaki, magkano?
40.
40. Ito yung mga 40 daw, mga, ano, mga torete. Ah, torete nga pala. Ito po. Ito naman po ay 50.
Pampato na eh.
Pampatining na siya. Ay, ito po yung mura na ano.
Ano yan, 50.
Oo, 50 mura na po ito. Ito yung maganda mga pampatining na siya. Yan po ito yung. Ay, ito kuya, parang ang ganda ng pagkabaka nito.
Ito, budget meal.
Kakaibang kulay ano.
May lahi pa.
Malahi na po siya ano.
Lahing Brahman.
Lahing Brahman nga siya. Mga magkano po yung ganyan kalaki niyo?
Yan, mga lalaki, 35.
35,000 na po ito.
Yan ay talagang lalaking baka yan.
Kita nga sa katawan niya yun.
May lahing Angus.
Oh, ano po bang ibig sabihin ng Angus?
Ay, mamahalin baka yun.
Ah, ito daw ba yung may lahing Angus? Ito yung mga baka na kay ito mga to. Ah, ito mga kalimitan naman po ang kalimitan ng ganito yung mga mistiso lang ano.
Oh.
Wala naman nakukuha tayong pure na Brahman talaga.
Ayan po yung mga ganyan. Oo. Ito na pong black niya, magkano inaabot ito?
At 45 pataas.
45 pataas na to. Ang ganda oh. Mataba na siya.
Ito naman,
Ah, itong malaki. Itong malaki-laki.
katay na ito.
Ah, ito po yung katay na. Ayan.
Ang katay niyan, may 75 pababa na yan.
75 pababa daw po itong pagkabaka nito.
75K. Ito mga Brahman to.
75 pababa. Bawas. Ah, ito pa mga Brahman talagang ganito.
45K.
Magkano po? 45.
45K.
45,000. Ayan. Marami pa pala itong mga baka na ano. Ito pa yung pare-pareho ng presyo nito mga to.
45.
45, mga 45 daw. Tilapitan natin yung iba. Mga malalaki mga baka. Puro po kalimitan kaya daan ang binibili nyo ay mga norte talaga.
Oo, norte talaga. Galing
Solid north kayo, no? Solid north. <laughs> Mga solid north sila kay Danny.
sa norte yan. Yan.
Ayan. Ito po yung mga 35 to 45K daw.
45K yan, 45K. Yun.
Yan po ang kalimitan talagang price nyo sa mga torete nyo mga baka, no? Yan yung mga regular price.
Na tawag nila mga budget meal.
Budget meal. Ayan.
Pero
Tapos yun po yung mga yun, nabili na yung mga yun. Nasa koral nyo.
nasa baba, hindi pa.
Ano, meron pa rin po sila dito. Inabala natin si Kuya Danny at makita natin yung mga baka niya dito, mga budget meal. Ito yung hinahanap ng iba, yung mga kaya lang sa makabili kahit medyo konti ang pera. Ayun, marami pa rin pala dito.
Marami pa dito.
Oo, ayun. Ay, ito, oh, mga to. Ito po yung mga tag 35, 45.
8K, 38.
38 daw ito, mga 38,000. Ayan.
Ito,
Tapos ito. Ah, ito yung mga...
ito ang aking 35.
Ah, itong malaki na. Ayan, ito 35 daw.
Ito picture na rin sa
Aha. Ito yung mga tag 35,000.
35 to 36, 37.
Oo. Ito po ay bukas idala nyo sa paradahan, ano?
Dala na yan.
Oo. Pag hindi kayo makapunta dito kay Kuya Danny, pwede nyo si Kuya Danny puntahan doon sa paradahan. Doon naman sila tuwing Biyernes. Ayan. Ito yung mga budget meal, para 35.
Hindi na yan.
Ha?
Yan, 35, 36.
Ito. Ito, 36 daw ba ito? 35, 36 sa mga halaga.
Yan po tayo, yan.
Ayan po yung mga baka nila dito, mga maganda.
Malalahi yan, malalahi.
Kita naman po sa katawan ng malalaki, kita sa tenga, pati sa katawan nila na mahahaba.
Mahabang katawan.
Mahahaba ang katawan niya. Tapos po, kalimitan po yung mga torete talaga. Torete.
Oo, basta.
Babae na gawa kay mga babae.
Nakuha na hindi pag may na-order.
Pag may na-order po. Pero ang priority niyo po yung mga ganitong mga torete, ano?
35 pataas naman yan.
35 pataas daw po itong mga to. Ang ganda naman ayun.
Yan, gusto, ikuan mo yung number ng aking AirTag, naroon ang number ko.
Ay, ito po, dito pala. Ito pala ang number kay Daniel. 0905.
Ano, pwede nila kontakin.
Hindi natin makita. Ito po, 09, mabait naman.
0905 87 29 238.
0905. Sige, Danny lang. 87 29 238. Yun po ang number ni kay Danny.
Yan ang number ko kung gusto nyong
Oo. Pag gusto po dumirekta dito, ano pong ulit address niyo dito?
San Francisco, Purok Dos.
San Francisco, Purok Dos.
Hanapin lang yan Casa Merlita.
Oo. Casa Marlita po, dumakita niya.
Madali nang hanapin.
Kay Danny Aranda.
Yan po ang kanya mga Boss Danny. Kilala na po si Boss Danny.
Malalaking payat, oh.
Oo. Yan yung mga baka ni Kuya Danny.
Pagtabain.
Yan si Kuya Danny. Salamat kay Danny.
Okay.